Uh, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang umaga. Lahat ng mga silent viewer, uh, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Lahat ng mga kababayan nating O F W, uh, magandang umaga. Uh, dito pala kami ngayon guys sa tabi ng dagat. At uh, sinamahan ko na yung bunso ko guys. Uh, maligo daw sa dagat, sabi niya guys. So, kaso nilalamig siya. Eh, malamig ang panahon guys. You know, uh, dito pala kami ngayon guys sa pier ng tabi ng ilog dagat guys. Pakita ko guys sa inyo guys na mayroong nag-repair dito ng bangka guys. Na malaking bangka guys. Pakita ko sa inyo guys. Yan na guys oh. Yan ang bangka guys na malaking bangka to guys oh. Nagre-repair sila dito guys kaso wala pang naggawa ngayon guys sa ano. Uh, ulan, maulan ba guys? Hindi pwede magtrabaho dito guys maulan kasi ang gamit nila kuryente. So guys, uh, power block pala to guys. Yung gamit nila sa pagsampahan ng lambat. Ito pakita ko guys sa mamaya sa inyo guys kung paano ang kabuhan itong bangka sa taas guys. Makita niyo ang gandang view. Para makita niyo guys ang buo. So guys, ah, nire-repair nila yung katig kay nasira yung katig nila guys. Yung pagkakabitan ng katig. Oh, dito sa kabila guys, oh, walang ano, walang katig dito sa kabila guys. Diyan oh. Diyan oh. Ah, isa guys oh, nasira guys yung isang bangka. Sa buti ito guys, ah, kumalama ng alon. Di katulad noong nakaraan na araw guys. Malakas ang alon dito sa nakaraan na araw guys, ang bagyo. Papalipad tayo ng drone para makita nyo guys ang kagandahan nito guys sa lugar guys. Bunso, palipad tayo bunso.
Ayan na guys, oh, uh, fiberglass pala to guys.
Doon.
Binabalot to ng fiberglass yung bangka na to guys.
Doon ah. Doon.
Ah, uh, malaking bangka to guys, oh.
Agi. Doon. Doon.
Oh, eh.
Doon po ka na.
Ito guys, uh, may ni-repair sila doon sa purwa guys, yan oh.
Ah, papa naman eh.
Pinalitan nila yung kahoy malambot bago babalutin naman nila ulit yung fiberglass guys. Yan oh.
Tama na pa.
Ang haba siguro to guys, mga ano, mga isang daan tong haba guys. Ang haba to. Bago ang, ang luwag nito mamaya, ya, akyat tayo mamaya guys. Akyat tayo, akyat tayo ito mamaya kung anong lapad yan guys.
Doon ka, opo ka.
Ang lapad pala ito guys, ang bangka nila guys, ah, uh, fifteen. fifteen pala ang lapad to guys, fifteen ang lapad. So ipakita ko sa inyo guys oh. Ito. Likisan nila guys sa pagsampa ng stop ring guys. Yan oh. Yan ang likisan guys, yan oh. Ito ang stop ring guys sa ay yung kalo, yung pag ano ng mga hugos guys at saka mga sa stop ring. Ito guys, ah, may nagsasaing pa dito guys, may nangawil. Ito yung makina guys.
Hindi ko nag-iimikan yung tanga.
forty thirty ata to guys. Wala kasi makinista to guys. Ano makina nyo? Ano makina nyo?
Ano? Ah, for ano? For D for D I yan?
Ah?
For D
forty thirty?
four B D I.
Ah, forty D I? Ah. Ito guys, may nangawil pa siya guys oh. Nangawil sila ng ano guys, danggit.
Ngayon si Abay oh. Si Abay. <laughs> Kaway-kaway Abay sa atong YouTube guys.
Please subscribe and like.
You know? Huli niya guys, danggit. Tatlong piraso pa guys. At nagluluto din si uh, Abay guys oh. Ayan oh.
Guys. Guys.
Nagluluto siya guys. Uh, siya lang ang bantay dito guys.
May iba dito guys, salagay.
Malaki, malaking kaldero.
Malaking kaldero, konti lang ang laman guys.
Oh, maliit yung bantay, laki yung kaldero.
<laughs> Malakas kumain guys.
Lakas kumain guys.
Ayan oh. Ano pangalan mo guys?
Ah, Michael po.
Michael.
Ah, Arcelias.
Ah. Sila ang bantay dito guys sa bangka na to guys.
Yun yung sa taas. Yun. Yung bantay sa ano yun?
Sa
Yan, bantay sa drum.
bantay sa drum. <laughs> Ito pala ang monobila nila guys. Ayan ang boom guys yan. Ayan oh. Guys, ah, dito tayo sa engine room nila guys. So, malaki pala ang makina nila guys. Ayun naman rin. Kaso di tayo makapasok guys. Wala, wala yung makinista dito guys. Ma Baka magalit yung makinista guys. <laughs> Yan ang bantay lang nito guys. Oh, yan oh. Sira pala ito ano nila guys, yung transmission. Anong sira yan guys?
Ah, clutch lining.
Ah, clutch lining daw ang sira yan guys. Malaki makina nila guys dito guys oh. China Marine. Anong power yan guys?
four hundred. four hundred. four hundred yan.
four hundred? Ah, four hundred daw guys yung ano guys, yung ah, power ng makina nila guys.
Power niya.
Dito guys, oh, ilang makina guys, likisan sa first wheel guys. Ayan oh, first wheel na to.
three hundred.
Ayan oh.
Uh, bata tayo.
Yan ang yoyo nila guys sa pag-akyat ng lam lambat guys, yan oh. Ayan oh.
Yakin no? Dito no, hapit na mapuno no?
Ah, yung lambat nila guys.
Dili.
Malaki lambat nila guys, malaki.
Dili. Bukan niya ako sabi-sabi, tapos siya ipabarangay ko. Manok, gago.
Ano yan? Ano yan?
Grasa.
Ah, grasa.
Bukan niya ako rumbuhay, pabarangay ko sila. Baka ikaw, bakit, bakit?
Malaki itong bangka nila guys.
Gamitin yan.
Anong baka ikaw?
Gamitin yan. Ang
Anong baka ikaw? Ang ano, taka-taka mo kukuha na.
Ah, may nangonsumo din sa kabila guys. Oh, lalaot na sila guys doon.
Ay no, si Maruto.
Nangonsumo yung mga ilawan na nila guys sa Mapisco.
Ano, huwag kayo mag-ano-ano ah.
Lalaot sila ngayon guys.
Manok-manok bitaw. Ano Barurot?
Malaki ang ano nila guys. Ah, makina niyo sa ano, sa likisan niyo.
Yung laki, nakaw.
Nagbitbit ka kasi ng bulik eh. Dami kong manok, yo.
Ah, four D thirty.
Punta ka doon sa toga.
Ah, four D thirty daw ito guys. Yung makina sa likisan nila guys sa First Wheel guys, sa First Wheel.
Yung pula doon sa bahay?
Nadagdagan, nadagdagan.
Job na naman ang bayaw mo yun.
Apat na, apat na.
Ta.
Apat na.
Nakita yung pula doon, bay?
Oo.
Nawala. Pinurga ko ng alas dos.
Alam mo, ti.
At magpapalipad tayo ng drone guys. Ah, may bangka pa isa guys. Ah, ipakita ko sa inyo guys kung ano kagandahan tong bangka ito guys. Ah, pangulong din to guys, malaking bangka. Ipakita ko sa inyo guys at magpapalipad tayo ng drone guys. Ah, ipakita ko sa inyo. Oh, dito sa lugar namin guys, dito guys oh. Yan. Mayroon pang isa guys, hindi ito, hindi pa ito ang malaki, mayroon pang isang malaki guys, you know. Doon sa harapan ko guys, ipakita ko sa inyo guys.
And her gold is not in her. She's a